Hello mga kachabi chick chick chick! Tayo ay pagluluto ng lunch na gulay. Fry, cabbage, at saka toge. Ayan po ang aming ulam ngayon. Ginisang repolyo at saka toge. Nag-i-steam ako ng fish. Ayan, steam ko yan. Dati na-steam ko na yung, yung buntot. Kaya pabango. Ang ingay ng mag-ina sa loob. Ayan. Gigisa tayo ng repolyo at saka toge. Ginisa lang yan, walang sahog na karne. Ito naman yung ano, lutuin muna natin konti yung cabbage. Ayan. Lalagyan ko na ng ano, ayan ang paminta. Lagyan ko ng paminta. Paminta. Toyo. Chucheng. Light soy sauce. Hindi ako naglalagay ng asin. At saka pampalasa. Pampalasa. Ayan, oh. Ginisang repolyo at saka toge. Lalagay ko na yung toge. Ayan, yung toge natin. Kasi gustong gusto ni Lolo yung ginisa kaysa ilalagay sa soup. Yung noodle soup. Ayaw niya. Sabi niya gusto niya yung fry. Ayan o, nilagyan ko pa ng sili. <laughs> Appetizer yan. <laughs> Ayan po ang ating gulay ngayon. At saka fish. Mag-i-steam ako ng fish. Ayan, luto na ang ating gulay. Half cook lang yung tauge natin para manamis-tamis. Hindi na kasi masarap pag overcook yung toge. Ayan, salamat.
Lalagay ko na po yung luya sa ilalim. Mag-steam po tayo ng steam head fish. Ulo ng isda dati kasi na-steam ko na yung buntot. Ayan. Ingay ng mag-ina sa loob. Ito yung isda natin. Palamanan ko siya ng sili sa loob. <laughs> Tsaka ginger. Para masarap. Alamas ko na siya ng asin. Ayan. Gustong gusto ko yung ulamin yung ginger after. Tsaka sa loob. Ayan. Ayan o. Oh. Ito ng ginger sa loob. Tsaka kamatis. Palamanan natin ng kamatis. Daming luya, no? Ganyan nung ano, mamaya papa ibabaw ko yung ano, kinchay. Kasi walang spring onion, kinchay. Kinchay ang nabili ko. Kaya yun, ito po ang ilalagay ko. Tsaka sili again. Para hindi malansa yung isda. Daming luya. <laughs> Ayan o. Lalagyan ko din siya ng sesame oil. Yan, sesame oil, pampabango sa isda. Ayan na siya. Mamaya ilalagay ko yung kinchay. Steam fish head po yan. Kasi na, na-steam ko na yung ano, yung buntot ng isang linggo. Last, last month. Ayan na po siya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, huwag po sana kayong magsawa. Ito po si Chubby Chick Chick Chick. Ahweng Mix Vlog. Mamaya ulit. Ayan, tapos na po ang aking steam he, fe, hi, hi, ulo ng isda, head fish. Ayan, tapos na po. Yan po, nilagay ko na yung kinchay. Tatakpan na natin. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsawa. Ito po si Chubby Chick Chick Chick, Ahweng Mix Vlog. God bless to everyone. Salamat. Bye-bye. See you on my next upload.
Ayan no, ang steam fish. Oh, parang pangit tignan. Pero pag kinain mo yan, kahit isda na lang kainin mo. Ayan. Ayan na po siya. Kakain ng aking alaga. Andyan pa yung anak. Pagkakain na, uuwi na rin yan. Bye-bye! Salamat po sa team influencers na laging nakatambay sa aking Silent L S. Tsaka Team Nesnoy, Team Supportive. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga pumupunta, nagtatamsak. Salamat po. God bless to everyone. Bye-bye!